Salihan ko, eh.
Oo, lahat ng event talaga kailangan.
Oo.
Pinupunta eh, may motor ako.
Lahat lagi kayong gano'n, laging conscious
Mm.
Oo.
decision, oo.
Eh, ako kahit solo trip ako, punta ako sa event na yun, solo trip, motor ako. Punta lang ako dun kahit wala akong kakilala na pupunta dun, gano'n.
Mm. Oo. Dito ba sa larangan ng BMX meron kayong mga naging coach ba o yung para bang mga naging mentor niyo ba na kaya rin kayo umangat o kaya rin kayo gumaling dahil dito sa mga tao na 'to?
Hmm.
Not necessarily nagturo, pero para bang naging mentor niyo?
Meron.
Meron, sino yun kung
Ito si Jimbert, oh, una
<chuckles> Si
<laughs>
si Jimbert, una yan si
Jimbert.
Mentor na, BI yan, BI.
Jimbert talaga. <chuckles>
<laughs> Oo.
Mga tropang una, mga nag-i-start pa lang kami kasi nung nag-start pa lang kami sila magagaling na, may mga tail whip na.
Mm.
'Pag sinabi mo kasing may tail whip na isang
Oo.
Hmm.
Grabe na yun
rider dito sa
Ano ibig sabihin ng tail
yung
Pinas, tail whip.
whip?
tail yung iikot yung ano, buong batalya ng bike mo
Oo.
Ah, gets, oo.
habang nasa ere ka.
Oo.
Parang gano'n kasi dati 'di ba 'pag may tail whip ka, malakas
Ah. Iba
Pro ka na, pro
ka na.
ka na.
na yung tingin sa'yo nun, ang galing
Kunyari sa basketball kung
Oo.
mo na, oo.
naka-tomahawk na dakdak ka parang oo, gets, oo.
<chuckles>
Eh, kunyari may specific nga na tao na parang pinaka kasi may gano'n 'di ba, kunyari tayo may mga idol tayo sa basketball o idol na musikero, ganyan. Sino yung parang gano'n nga, yung naging malaking-malaking impact sa inyong dalawa? Puwede magkaiba yung sa inyo, ah.
Hmm.
Sinong tao yun?
Sa'kin ano, eh, si Boss Arman.
Arman.
Mariano.
Ah, yung ano, pareho rin talaga.
Mariano, pareho lang kami kasi ayun lang din talaga.
Yun yung oo, day one talaga.
Since day one.
Tsaka ano yung mga naitulong niya sa inyo, tsaka ano yung mga na-impart niya sa inyong
Di ka papabayaan nun.
Kasi siya yung kumbaga coach na rin namin siya sa BMX.
Mm.
Tapos nagsu-support din siya sa amin ng mga parts, tinutulungan kami.
Ah, gano'n?
Hmm.
Oo.
Yun.
Nag-sponsor siya sa inyo.
Yes.
Sponsor.
Ah, paano kayo nagkakilala?
Sa pagba-bike lang din,
BMX lang.
Mm.
nakasama namin sa mga event na pinupuntahan
Hmm.
Ah, gano'n, pero hindi sila taga dito sa Valenzuela?
namin. Oo, Navotas sila talaga.
Hindi, Navotas sila.
Grabe 'no, kasi ang lalayo nun nagkakaroon kayo ng relation, ganda naman nung gano'n, oo.
Mm.
Ah, yun nga, kung punta naman tayo sa struggles. Kasi 'di ba sa BMX nga kung titignan kayo, ngayon meron ka ng ilang gold, nasa 15 gold, ikaw nasa ilan na yung gold mo?
<chuckles> Sa ano kasi yung akin, may naglalaro din ako ng scooter nun kaya napasama na halo BMX.
Oo. Ah, scooter, oo. Iba-iba, oo. Hindi kung pagsamahin mo, ilan?
Di ko mabilang, siguro mas mataas konti sa kanya din.
Hmm.
Ah, gano'n, oh.
Mas maano yun, magaling 'to mag-scooter.
<chuckles>
Oh. Oh, gano'n. So, ibig sabihin sobrang sobrang successful niyo dun sa linya niyo. Sobrang yun ang success, eh, kasi multiple golds, yung iba nga makaswerte ka na makadalawa, tatlong gold pero mm.
Oo, yun ang dami na din.
Ah, ano naman yung struggles bilang isang Pilipino na BMX rider?